Nagtangka pang tumakas sa mga ahente ng NBI Cybercrime Division pero tuluyan ding naaresto ang lalaking ito sa Pagadian, Zamboanga del Sur. Ayon sa Cybercrime Division, kumalat sa social media ang post ng lalaki na tila nagbabanta kay Pangulong Bongbong Marcos.
Nag-start yung upload no October 3, wherein yung picture po na nandun is yung picture ni President nung pumunta siya sa Bogo City, dun sa Cebu after ng earthquake. Meron pong arrow sa ulo ni President and may caption po na headshot.
Alam niyo sa mga shooter, sa mga law enforcement agencies, pag sinabing i-headshot ka, ay babarilin ka sa ulo. Nagpapahiwatig siya na ganoon, kaya sineryoso namin yung bagay na yun. Pinuntahan siya at dinala siya dito.
Pero giit ng suspect, wala siyang intensyong patayin ang Pangulo.
Download ko lang po yung image na yon. Yung araw lang na yon na pupunta sa presidente natin is galing doon sa word na bugo. Yung bugo sa amin kasi, bugo sa Bisaya, sa Tagalog, bobo. Naano ko lang yun sa mga nangyayari ngayon. Hanggang doon lang po yun. Komento ko lang yun.
Sa huli ay humingi siya ng paumanhin sa kanyang nagawa.
Naghihingi po ako ng pasensya na naiba po yung ano, ibig sabihin.
Meron tayong karapatan magsalita, mag-comment, freedom of speech. Kasama yan, freedom of expression. Pero yung magtatangka ka na sa buhay ng presidente, vice president, Senate President, Speaker of the House, and the Chief Justice, ay papasok ang NBI para matiyak na hindi mangyayari yung iniisip mo.
Naharap sa reklamong inciting to sedition at grave threat ang inarestong suspect.